Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember, mga idol. Shoutout kay Day Ilin Ido, kay Lilibit Tumage, Merlinda Albis, Torin and Your Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean K. Ferres, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa screen nyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa bago nating member at kapamilya kay Harry Chan. Maraming salamat sa pagtitiwala, idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang ang ibang mga kasabwat na nakasaksi sa mga kaganapan na iyon, nakapagpasya na din ang mga ito na tumiwalag na ng tuluyan sa mga rebelde at tumulong na din ang mga ito doon sa mga sundalo. Nakikita kasi ng mga ito kung gaano kaseryoso ang mga sundalo na wakasan ang kasamaan ng mga rebelde. Ang ilan din kasi sa kanila napilitan lamang na sumanib at makipagsabwatan sa mga rebelde dahil sa takot at sa mga ginagawang pagbabanta ng mga ito sa kanila. Lumipas naman ang ilang mga sandali habang nagpupulong ang mga ito, napagkasunduan nila na magtalaga ang mga ito ng mga sundalo dito sa may Tumana para protektahan ang mga ito kung sakaling may mga rebelde na naman ang manggugulo. Sa puntong iyon, nagpresenta naman ang grupo nila ni Arid na sila na ang bahalang magbabantay sa buong lugar ng Tumana. May gagawin lamang ang mga ito para mas lumakas ang kanilang puwersa. Plano nitong si Arid na hikayatin ang ilan sa mga kalalakihan doon sa Tumana na sumama sa kanila. Batid kasi ng dalagita na may mga armas ang mga ito. Magdagdag lamang ang mga ito ng mga kagamitan panlaban sa mga rebelde. Wika ng dalagita.
Kami na ang bahala sa lugar na ito, Botyok. Kami na ang magbabantay. Hihilingin ko na lamang ang tulong ng iilan sa mga kalalakihan sa lugar na ito para tumulong sa amin. Mas mabuti kasing pagtuunan ninyo ng pansin ang mga rebuilding talim, lalong-lalo na ang mga nitibong amaranhig na titikong hindi sila madaling kalaban, kaya mas mabuting sila ang unahin ninyo. Agad naman na sumang-ayon itong si Botyok sa sinabi nitong si Arid, pati na ang matandang kaharap nila. Sumang-ayon na din ang mga ito. Wika ng matandang namumuno doon sa lugar ng Tumana. Mas mabuti kung ganun nga ang ating gagawin. Sa ngayon, wala nang pag-alinlangan, wala nang pagdadalawang isip at pag-alala tungkol sa grupo ninyo. Batid kung kaya ng grupo ninyo na kontrahin ang kalakasan ng mga rebelde. At sa tingin ko, kinakailangan namin na magtiwala ng buo. Alam kong kaya natin kapag magtutulungan tayo. Matapos ang kanilang pagpupulong, agad nang kumilos na ang mga ito. Ang grupo nila ni Botyok, nagpapaalam na ang mga ito doon sa pinuno ng lugar. At pagkatapos, bumalik na ang mga ito doon sa kanilang kampo para muling pagplanuhan ang kanilang gagawin doon sa mga nitibong amaranhig. Samantalang ang grupo naman nila ni Arid agad na kinausap ang pinuno at ang mga kalalakihan doon sa lugar. Marami naman agad sa mga ito ang nagpresentang tumulong, lalong-lalo na ang mga dating kasabwat ng mga rebelde. Karamihan kasi sa mga taong naninirahan doon sa Tumana, may mga armas na ang mga ito. Lumipas naman ang ilang mga minuto doon sa kampo. Kasalukuyang nagpupulong na ang grupo nila ni Botyok. Plano nilang halughugin ang kagubatan at subukan ang kalakasan ng mga nitibong amaranhig. Mayroon lamang silang gustong tuklasin sa mga ito kung papanong biglang lumitaw ang mga ito at nagiging kakampi ng mga rebelde. Batid nitong si Maki na mayroong solusyon sa mga ito. Batid nila na hindi basta-bastang susulpot lamang ang mga ito doon sa Kampo Otso na walang mabigat na dahilan. Pagkatapos ng kanilang pagpupulong, agad nang umalis ang grupo nila ni Botyok. Kasama niya ngayon ang pamilya ng mga mangangatay at ang kanyang mga kaibigan na sina Toto, Nonoy at itong si Kimba. Samantalang maiiwan naman sa kampo ang grupo nila ni Major Gulbe kasama sina Kiram, Gado at itong si Buno. Sa mga sandaling iyon, kasalukuyang binabagtas na ng grupo nila ni Botyok ang kalublooban ng kakahuyan. Wika nitong si Maki kay Botyok.
Dudong Botyok, sa tingin ko, hindi lamang ang Tumana ang mayroong mga taong naninirahan. Natitiyak kong sa kaloob-looban ng kagubatan na ito, mayroong mga naninirahan din. Kinakailangan natin na makausap ang mga ito at hilingin sa kanila na mas nakakabuting umalis na muna ang mga ito dito sa kaloob-looban ng gubat. Ipapaliwanag natin sa kanila kung gaano kadelikado ang maaring magaganap na labanan. At natitiyak ko din na ang ilan sa kanila maaring kasabwat na rin ng mga rebelde. Hindi iyon imposible dahil sa takot ng mga ito, wala na silang magagawa pa. Sagot naman itong si Botyok kay Maki. Iyan din ang aking naiisip, Tiyo Maki. Ngunit mas nakakabuting humiling at humingi tayo ng tulong kay General Mata para mayroong matitirhan ang mga ito doon sa bayan. Sa kabilang banda naman, dahil sa pagkamatay ng ilang mga talim at mga nitibong amaranhig nang magkaharap sina Gado, Kimba at Kiram sa mga ito, nagpupulong na din ang mga rebuilding talim. Pinangungunahan ito ni Commander Abkaya, ang isa doon sa mga alas. Pinagplanuhan na nila ang kanilang gagawing pag-atake doon sa mga sundalo. Simula kasi nang makaharap ng kanyang mga tauhan ang tatlong binatilyong sundalo, nararamdaman nila ang panganib sa mga ito dahil ayon nga sa kwento ng kanyang mga tauhan, kakaiba ang antas ng kalakasan ng mga sundalong iyon. Bukod sa kagalingan ng mga ito sa pakikipagkumbate, malakas din ang kanilang mga tangan sa mga usal. Kaya natitiyak nitong si Commander Abkaya na malaking balakid para sa kanila ang mga bagong dating na mga sundalo. Balak nilang atakihin ang kampo ng mga sundalo mamayang hapon para bigyan ng babala ang mga ito. At ang iba pang niyang mga tauhan, atakihin naman ang lugar ng Tumana para takutin ang mga taong nandoon para hindi makuha ang kalooban ng mga ito ng mga sundalo. Samantalang may inutusan din itong si Commander Abkaya na mga nilalang doon sa kagubatan. Ang mga ito ang magsisilbing maglilibot at magbabantay sa buong kagubatan ng Kampo Otso para siguradong walang makakapasok ng mga sundalo. Ang mga nilalang na ito ay tinatawag niyang mga mandirigmang awol. Mga sundalong napatay nila ilang linggo na ang nakaraan. Binuhay ito ni Commander Abkaya gamit ang kanyang kakaibang kakayahan at ngayon alipin niya ang mga ito at nagiging mga tauhan.
Sa kabilang banda naman, habang nagpapatuloy sa paglalakad ang grupo nila ni Botyok doon sa kaloob-looban ng kakahuyan, may nasipat na dalawang bahay ang mga ito doon sa gilid ng isang malawak na maisan. Agad na napatigil sa pag-usad ang kanilang grupo. Wika nitong si Nonoy. "Buddy, tama talaga ang ating mga hinala. May mga taong naninirahan sa kaloob-looban ng kagubatan na ito. Ano ngayon ang balak mo?" Sagot naman itong si Botyok sa kanyang matalik na kaibigan. "Tulad ng ating plano, buddy, kakausapin natin ang mga ito. Ngunit kinakailangan na nakataas ang ating mga depensa. Hindi pwedeng magpabaya. Maaring kasabwat na ang mga ito ng mga rebelde. Kinakailangan natin na manmanan ang buong kapaligiran." Pagkatapos muling naglalakad ang mga ito, habang nauna sina Botyok, Maki at itong si Nonoy, nasa hulihan naman ang kanilang mga kasamahan at nakahanda na sa anumang mga mangyayari at kung sakaling may mga kalaban man ang nasa paligid. Kahit na walang nararamdamang mga presensya ang mga ito, nakataas pa rin ang kanilang mga depensa dahil batid nila ang kakaibang karunungan at kakayahan ng mga nitibong amaranhig. Nang medyo makalapit na ang kanilang grupo doon sa dalawang mga kubo, utos nitong si Botyok na dumito na lang muna ang kanilang mga kasamahan para bantayan ang buong paligid. Silang tatlo na lamang ni Nonoy at Maki ang magpapatuloy doon sa paglapit sa dalawang mga bahay. Ilang sandali pa, muling umusad na ang tatlo. At bago pa sila tuluyang makalapit doon sa dalawang mga bahay, may nakita at nasipat na silang tatlong mga katao ang abala sa pagbabalat ng kanilang mga mais doon sa gilid ng bahay. Nagulat pa nga ang mga ito nang makita sila at agad na tumayo at naglalakad papalapit at papasalubong sa kanila. Mababanaag mo agad sa mga pagmumukha ng mga ito ang takot at batid na nila ang dahilan dahil ito sa kanilang kasuotan bilang sundalo. Maaaring ngayon pa lamang nakakita ang mga ito ng mga sundalong napadpad sa kanilang lugar. Agad naman na nagpapaliwanag itong si Botyok. Sinabi ng binatilyong sundalo ang napakadelikadong sitwasyon ng mga ito dahil bukas o makalawa o sa mga sumunod na mga araw, maaaring magkakaroon ng matinding bakbakan sa lugar na ito. Baka maipit ang mga ito at madamay pa sa labanan. Sagot naman ng isang lalaking kaharap nila.
Maraming salamat sa pag-alala ninyo. Nasanay na kaming makakita ng karahasan. Makailang bisis na kaming nakasaksi ng matinding labanan at mga namamatay. Makailang bisis na kaming nakakita ng habulan, barilan. Sa tagal ng panahon ng aming panatili sa lugar na ito, nasanay na ang aming mga tainga sa mga umalingaw-ngaw ng mga putukan. Kaya wag na kayong mag-alala at pilitin pa kaming umalis. Nandirito ang aming kabuhayan at hinding-hindi namin basta't basta na maiiwan ang mga ito. Sinubukan pang muli nitong si Botyok na magpaliwanag sa mga ito at hikayatin na bumaba ang mga ito ng bayan. Ngunit talagang nagmamatigas ang mga ito. Lumapit na din sa kanila ang iba pang mga taong naninirahan doon sa dalawang mga kubo at ganon din ang kanilang desisyon. Wikang muli ng isa sa mga ito. Mag-iingat na lamang kayo mga ginoo. Napakadelikado ang kagubatan ng Kampo Otso. Nagkalat ang iba't ibang uri ng mga mababangis na mga nilalang. Makakaalis na kayo. Hinding-hindi kami aalis sa lugar na ito. Kaya walang nagagawa ang grupo nila ni Botyok kundi iwan ang mga ito at muling magpapatuloy sa paghalughog doon sa kaloob-looban ng kagubatan. Wika na lamang nitong si Maki. Wala na tayong magagawa sa mga iyon, Botyok. Talagang ayaw nilang iwan ang kanilang kabuhayan dito sa kagubatan. Ngunit natitiyak ko din na maaaring nakakausap na ang mga ito ng mga rebelde at nandoon na ang kanilang simpatiya. Kaya sa ngayon, ang unang binabalak na lamang natin ang ating pagtuunan ng pansin. Kailangan natin na makaharap muna ang mga nitibong amaranhig. Habang nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang paglalakad, napunta ang kanilang grupo doon sa isang malawak na pangpang. At habang binabaybay ng kanilang grupo ang gilid ng mga batuhan, nakakaramdam ng kakaibang mga presensya ang grupo nila ni Botyok. Agad na napatigil ang mga ito sa kanilang paglalakad at nagkakatinginan. Wika agad nitong si Botyok sa kanyang mga kasamahan. Kakaiba ang aking mga nararamdaman, Maki. Buddy, mukhang may mga nilalang ang nasa malapit lamang sa ating kinaroroonan. Kailangan natin na matuntun muna ang kanilang kinaroroonan sa ngayon bago tayo magpapatuloy.
Sinang-ayunan naman agad nitong si Maki at ng kanilang mga kasamahan ang sinasabi nitong si Botyok. Agad na nagtatago muna ang mga ito sa likod ng mga malalaking tipak ng bato doon sa gilid ng pangpang habang minanmanan nila ang buong paligid. Naglatag na din ng mga malalakas na mga usal na pampalinaw at sabulag ang mga ito. Kailangan nilang makita kung saan nanggagaling ang kanilang mga nararamdaman ng mga presensya at sa ganung bagay din, kailangan na mayroon silang malakas na puder at sabulag para hindi sila maramdaman kung sakaling may mga kalaban nga ang nasa paligid. Nanatili ang mga ito ng ilang minuto sa kanilang pinagtataguan hanggang sa biglang makarinig ang mga ito ng sigawan galing doon sa kalublooban ng kakahuyan, doon sa kanilang pinanggagalingan, at agad nilang nabatid na galing ang mga sigawan na iyon doon sa dalawang kubong na daanan nila doon sa kalublooban ng kakahuyan. At hindi sila maaring magkakamali. Galing ang mga sigawan na iyon doon sa mga taong nakakausap nila kanina. Kaya agad na wika nitong si Botyok. Tiyo Maki, Buddy, mukhang nangangailangan ng tulong ang mga taong nakakausap natin kanina doon sa dalawang mga kubo. Kailangan natin na balikan ang mga iyon. Mabilisan na lumabas ang mga ito sa kanilang pinagtataguan, ngunit bumungad sa kanila ang mga nilalang doon sa gilid ng mga batuhan na nakahanda na silang atakihin at sagpangin. Napatulala ng ilang mga segundo ang mga ito nang makitang nakauniporme pa ang mga ito ng mga kasuotan bilang mga sundalo. Ngunit mababanaag mo agad sa kanilang mga hitsura na ilang araw nang patay ang mga ito. Bukod sa butas-butas ang kanilang mga katawan at mga damit, mayroon pang mga dugo ang kanilang mga bibig, ilong at tainga. Wika nitong si Maki. Anong klaseng mga tao ang mga ito? Mukhang hindi ito mga ordinaryong tao. Ngunit natitiyak kong mga sundalo ang mga ito. Papanong nagkaroon ng mga ganitong uri ng mga nilalang dito sa kagubatan? Mga kakampi pa rin ba ang mga ito ng mga rebuilding talim? Sagot naman itong si Botyok. Hindi imposible ang mga sinasabi mo, Tiyo Maki. Mukhang matagal nang patay ang mga ito at muling nabuhay lamang. Kailangan natin na mapabagsak ang mga ito para matulungan natin agad ang mga nandoon sa kalublooban ng kakahuyan.
Matapos lamang ang sinasabing iyon nitong si Botyok, biglang umarangkada na ng pagtakbo ang mga sundalong patay papunta sa kanila. Nakakarinig ang mga ito ng kakaibang pagngasab galing sa mga nilalang na parang galing sa ilalim ng lupa. Agad na nagpakawala ng mga pag-atake ang mga ito gamit lamang ang kanilang mga kamay. Sobrang nagulat din ang kanilang grupo sa kakaibang bilis ng mga ito. Agad na umiwas at umilag ang mga ito sa ginagawang pag-atake ng mga sundalo. Agad naman na gumanti itong si Maki gamit ang kanyang punyal. Agad niyang itinarak ang kanyang punyal doon sa isang sundalong mandirigma na nakalapit na sa kanya. Agad itong tinamaan sa dibdib at makailang ulit pang itinarak nitong si Maki ang kanyang armas doon sa nilalang. Ngunit agad na sinikwat itong si Maki ng sundalong mandirigmang awol. Tinamaan ito sa dibdib na nagiging dahilan para tumilapon ito ng ilang metro. Nagugulat ang mga ito sa kanilang nasaksihan. Bukod sa kakaibang lakas ng mga sundalong ito, hindi din ito namamatay sa pamamagitan lamang ng mga pagtarak ni Maki. Kaya natitiyak ng mga ito na kinakailangan nilang mahanap ang kahinaan ng mga ito at kung paano nila mapapatay ang mga mandirigmang awol na ito. Agad na kumilos na din itong si Botyok. Agad niyang hinugot ang kanyang dalawang mga matatalas na mga paarko at mabilisan na din itong umatake para tulungan at protektahan itong si Maki na sa mga pagkakataon na iyon nakabulagtang patihaya doon sa gilid ng isang puno ng kahoy. Ang apat na mga sundalong awol, mabilis na nagpulasan at naglundagan ang mga ito para makailag sa ginawang pag-atake nitong si Botyok. Ngunit ang isa, agad na tinamaan ito ni Baltok gamit ang armas nitong palakol. Tinamaan ito sa may ulo na nagiging dahilan para mabiyak ang ulo nito at agaran itong natumba sa lupa. Nakita nilang nangingisay pa ito ng ilang mga segundo bago naagnas ang buo nitong katawan. Kaya sa kanilang nakita, napagtanto ng mga ito na maaaring sa ulo ang kahinaan ng mga ito. Kahit naman na nasaktan ng sobra itong si Maki dahil sa tama sa kanyang dibdib, agad itong nakabawi ng wisyo, agad itong tumayo at lumapit agad doon sa kinaroroonan nila ni Botyok at Maki. Agad na wika nito, "Dudong Botyok, kami na muna ang bahala sa mga ito. Kinakailangan ninyong mapuntahan ang dalawang mga kubo doon sa kaloob-looban ng kakahuyan. Kinakailangan nila ang ating tulong."
Mabilis naman na napag-isip-isip nitong si Botyok ang sinasabi nitong si Maki. Napagtanto nitong tama ang sinasabi nito. Kailangan nilang tulungan agad ang mga taong nandoon. Kaya wika nitong si Botyok sa kanyang mga kaibigan. Tara na, buddy. Toto, Kimba. Puntahan na natin ang mga iyon. Pagkatapos pa lamang ng pagkawikang iyon nitong si Botyok, agad na naglaho ang mga ito sa mga mata ng mga sundalong awol at doon sa unahan nakita na lamang ng mga nilalang ang mabilis na tumatakbo na mga binatilyong sundalo papasok doon sa kaloob-looban ng kakahuyan. Sinubukan pa sana ng mga mandirigmang awol na habulin ang mga ito. Ngunit agad na humarang sina Maki kasama ang kanyang kapatid at ang kanyang dalawang mga anak. Wika nitong si Maki, "Inaamin ko, malakas nga kayo. Kami ang harapin ninyo. Alam kong matagal na kayong patay. Ibabalik ko kayo sa hukay." Pagkatapos ng pagkawikang iyon nitong si Maki, agad nitong dinaluhong ang isa at hindi na nito naiwasan ang ginawang pag-atake nitong si Maki. Nagpagulong-gulong pa nga ang dalawa at nagkasubukan agad ang mga ito sa lakas. Ang ilan naman sa mga mandirigmang awol, agad na naglundagan ang mga ito para tulungan ang kanilang kasama. Ngunit mabilis naman na kumilos ang mga kasamahan nitong si Maki at agad na hinarang at inatake ang mga natitirang mga awol. Doon naman sa unahan, agad nang naitarak ni Maki ng makailang bisis ang kanyang punyal doon sa kanyang kalaban. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, sa ulo na ang kanyang mga patama. Sa makailang bisis na pagtarak nitong si Maki, gamit ang kanyang punyal sa ulo ng nilalang, nakita niyang nangingisay pa ito ng ilang mga segundo bago ito tuluyang naaagnas ang katawan. Kaya ngayon, napag-isip-isip at napagtanto nitong si Maki na tama ang kanilang hinala. Sa ulo ng mga nilalang ang kahinaan ng mga ito. Kaya sigaw nitong si Maki sa kanyang mga kasama. "Sa ulo ninyo patamaan ang mga iyan. Natitiyak kong sa kanilang ulo ang kahinaan ng mga ito."